Mahal kong mga kapatid, bago natin simulan ang sagradong sandaling ito ng panalangin, inaanyayahan ko kayong magsagawa ng tatlong simpleng kilos na makakatulong sa gawaing ito ng ebanghelisasyon na maabot ang maraming puso. Mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin ang buton na like at ibahagi ang panalangin ito sa mga nangangailangan ng lakas, pag-asa at ginhawa. Ang maliliit na gawaing ito ay nagbibigay daan sa salita ng Diyos na maihatid sa mga pamilyang humihingi ngayon ng liwanag at ginhawa. At ngayon, habang ang ating mga puso ay natipon at ang ating mga kaluluwa ay isinuko sa Panginoon, simulan natin ang panalangin ito na nagpapahayag ng pananampalataya sa banal na pagkilos at nagpapatunay ng may kumpiyansa na maaari mangyari ang isang himala sa inyong tahanan kung kayo ay maniniwala. Naway gabayan ng banal na Espiritu ang bawat salita at ihanda ang ating mga puso para sa pakikipagtagpo na ito sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoong Diyos ng walang hanggang kamahalan, na dumalaw sa tahanan nina Abraham, Isaac at Jacob, na nagbubuhos ng di masukat na mga pagpapala sa mga pamilyang sumusuko sa iyong kalooban, minarapat mo na ngayong bisitahin din ang bahay na ito. Dala ang liwanag na nagtataboy sa lahat ng kadiliman. Isinasamo ko sa iyo, Panginoon, na pumasok ka sa tahanang ito tulad ng pagpasok mo sa bahay ni Zakeo na nagdadala ng kaligtasan, ng pagpapagaling at pagkakasundo. At naniniwala ako na kung loloobin mo, isang himala ang yayabong ngayon sa ilalim ng bubong na ito, sapagkat sa iyo ay walang imposible. Kabanal-banalang Ama, na sa kaganapan ng panahon ay nagsugo sa iyong anak upang manirahan sa amin at gawing buhay na santuwaryo ng iyong presensya ang aming sangkatauhan. Tingnan mo ang pamilyang ito na lumuluhod sa harap ng iyong awa. Naway umalingawngaw ang iyong tinig sa tahanang ito habang umaalingawngaw ito sa mga baybayin ng Galilea na nagpapanumbalik ng mga landas at muling nagtatayong mga puso. At nagtitiwala ako, Panginoon, na kung loloobin mo, ay mababago mo ang lahat ng tila nawala, sapagkat ikaw ay tapat sa lahat ng iyong mga pangako. Diyos ng habag na nagbabangon sa mga naaapi mula sa alabok at bumubuhay sa mga pusong pagod, tanggapin mo ang pagsusumamo na ito na bumabangon sa pag-asa. Tingnan ang bawat silid sa bahay na ito. Linisin ang bawat sulok, pabanalin ang bawat dingding, at palakasin ang bawat miyembro ng pamilyang ito. Kung nais mo, Panginoon, ipadala ang iyong banal na espiritu tulad ng pagpapadala mo nito sa silid sa itaas, at gawin ang lugar na ito na isang lugar ng mga himala at biyaya, sapagkat naniniwala ako na ang iyong pagkilos ay higit sa lahat ng limitasyon ng tao. Panginoon ng lahat ng kaaliwan, na siyang pumapawi ng mga luha ng mga sumisigaw sa iyo, ngayon ay pagnilayan ang mga tahimik na sakit na nananahan sa pamilyang ito. Alam mo, Panginoon, ang mga nakatagong pakikibaka, ang mga panloob na labanan, ang mga hindi masabi na takot, at ang mga pasanin na dala ng loob. Iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay sa mga sugat na ito at, kung nais mo, pagalingin ang mga ito gamit ang balsamo ng iyong pag-ibig, sapagkat lubos akong nagtitiwala na walang anumang napakahirap para sa iyo. Kataas-taasang Diyos na nagparami ng langis ng balo at binago ang kakulangan tungo sa kasaganaan, tingnan mo ang material at spiritual na mga pangangailangan ng bahay na ito. Naway ang lahat ng panghihina ng loob ay malampasan ng iyong probisyon at naway ang bawat nakasarang pinto ay mabuksan sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, kung nais mo, ibuhos mo ang iyong himala ng kasaganaan at kalayaan sa pananalapi, sapagkat nagtitiwala ako na sa iyo nakasalalay ang walang kaubos na pinagmumulan ng lahat ng probisyon. Panginoong Jesus, na siyang nagpanumbalik ng bahay ni Jairo sa pamamagitan ng pagbibigay buhay sa kanyang anak na babae, ay pumarito rin upang ibalik ang lahat ng bagay na natutulog o nanghihina sa tahanang ito. Tingnan ang mga sugatang relasyon, ang mga naputol na ugnayan, ang mga salitang nanakit at lumikha ng distansya. Kung nais mo, Panginoon, na magdala ng pakikipag-isa, kapayapaan at kapatawaran, sapagkat naniniwala ako na ang iyong presensya ay muling bubuhay ng itinuturing ng mundo na hindi na mababawi. Tapat na Diyos na nagbubukas ng mga landas sa disyerto at nagpapaagos ng mga ilog kung saan tila tuyo ang lahat, bisitahin ang pusong ito na ngayon ay bumabaling sa iyo ng may tiwala. Naway muling ipanganak ang pananampalataya bilang isang buhay na apoy. Naway palakasin ang tapang at naway walang puwersa ng kawalan ng pag-asa ang magkaroon ng lugar sa tahanang ito. Panginoon, kung nais mo, Ibuhos mo ang iyong nagbabagong biyaya sa lahat ng naninirahan dito, sapagkat sa iyo ko inilalagay ang aking pag-asa. Ama ng mga awa, masdan mo ang mga naninirahan dito at nahaharap sa mga gabing walang tulog, matinding dalamhati, at mga pagkabalisa na bumabagabag sa kaluluwa. Halika, Panginoon, pakalmahin mo ang mga pusong ito na nagdadala ng kapahingahang ipinangako mo sa mga napapagod at nabibigatan. Kung loloobin mo, pagkalooban mo sila ng panloob na kapayapaan at katahimikan, sapagkat naniniwala ako na ang iyong salita ay isang kalasag at proteksyon para sa mga nagtitiwala sa iyo. Panginoong walang hanggan na nagpagaling ng mga may sakit sa pamamagitan ng isang simpleng salita. Tingnan mo ngayon ang mga karamdamang naroroon sa pamilyang ito. Alam mo ang bawat sakit, bawat pagsusuri, bawat limitasyon at bawat kahinaan. Kung loloobin mo, Panginoon, hipuin mo ang mga katawan at kaluluwang ito gamit ang iyong banal na kamay at ipagkaloob sa kanila ang pagpapagaling na tanging ang iyong awa lamang ang makakagawa, sapagkat naniniwala ako na ang iyong kapangyarihan ay nagiging perpekto sa aming kahinaan. Diyos na nagpapalit ng mga luha tungo sa kagalakan, halina't panibago mo ang pag-asa ng mga taong hindi na nakakakita ng daan palabas o kinabukasan. Naway ang iyong presensya ay maging parang liwanag na sumisikat sa bukang liwayway pagkatapos ng mahabang gabi. Kung loloobin mo, Panginoon, alisin mo ang lahat ng bigat ng kalungkutan at panghihina ng loob mula sa bahay na ito, sapagkat nagtitiwala ako na ang kagalakang nagmumula sa iyo ay isang puwersang nagpapanatili at nagpapanibago. Panginoon ng pakikipag-isa, na siyang nag-isa sa buong pamilya sa iyong katotohanan, itinuon ang iyong tingin sa mga magkakahiwalay na tahanan, sa mga magulang at mga anak na hindi nagkakaintindihan, sa mga mag-asawang nawala ng komunikasyon, sa mga magkakapatid na hindi na nag-uusap. Kung loloobin mo, Panginoon, iunat mo ang iyong balabal ng pagkakasundo sa bahay na ito at muling itayo ang mga nasira, sapagkat naniniwala ako na ikaw ang Diyos na muling nag-iisa ng lahat ng bagay. Ama ng kabutihan na gumagabay sa iyong mga anak sa mga landas ng katuwiran, gabayan ang pamilyang ito sa lahat ng desisyon, pagpili at hakbang ng pang-araw-araw na buhay. Naway walang patibong ng kaaway ang makahanap ng puwang. Naway walang kalituhan ang makahadlang sa pag-unawa. Kung loloobin mo, Panginoon, ay magkaloob ka ng karunungan, proteksyon at liwanag, sapagkat nagtitiwala ako na ang iyong kamay ay laging umaakay sa kabutihan. Diyos ng walang hanggang biyaya na tumatanggap sa pusong bumabalik sa iyo. Gisingin sa tahanang ito ang isang malalim na pagnanais para sa pagbabalik loob. Naway buksan ng bawat taong narito ang kanilang sarili sa iyong kalooban, tinatalikuran ang kasalanan at niyayakap ang bagong buhay na iniaalok ng Ebanghelyo. Kung loloobin mo, Panginoon, ibuhos ang apoy ng banal na Espiritu sa bahay na ito, sapagkat naniniwala ako na kung saan siya darating, ang lahat ay nababago at yumayabong. Panginoon, na siyang nagpakalma sa bagyo gamit ang iyong soberanong salita, patahimikin mo ngayon ang lahat ng espiritual na kaguluhan na sumusubok na bumangon laban sa tahanang ito. Naway ang lahat ng kaguluhan, kalituhan at masamang impluensya ay mapawi ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Kung loloobin mo, Panginoon, balutin mo ang bahay na ito ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa, at naniniwala ako na walang puwersang sumasalungat ang makakalaban sa iyong autoridad, Diyos ng lahat ng kaluwalhatian, na dumadalaw sa pusong naghihintay sa iyo. Tapusin ang unang bahagi ng panalangin sa pamamagitan ng pagbuhos ng iyong pagpapala sa pamilyang ito. Naway ang bahay na ito ay mapaligiran ng iyong presensya, bantayan ng iyong mga anghel at suportahan ng iyong walang hanggang pangako. Kung loloobin mo, Panginoon, isagawa ngayon ang pinakahihintay na himala, sapagkat naniniwala ako ng buong pagkatao ko na sa iyo ang lahat ay nakakatagpo ng sagot, paggaling at kaligtasan. Panginoong Diyos ng awa, sa ikalawang sandali ng panalangin na ito, isinasamo ko sa iyo na patuloy mong bisitahin ang tahanang ito ng may parehong pagmamahal na ginamit mo sa pagbisita sa tahanan nina Marta, Maria at Lazaro. Pumasok ka, Panginoon, sa katahimikan ng lugar na ito at hubugin ang bawat puso ayon sa iyong kalooban. Kung nais mo, ibuhos mo sa pamilyang ito ang isang malalim na pagbabago upang walang matira pang paghina ng loob. At lubos akong nagtitiwala na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong presensya, isang himala ang nagsisimula ng umusbong. Amang Banal, ikaw na walang hanggang liwanag na ibinubuhos sa mga lumalakad sa dilim, ituon mo ang iyong tingin sa mga nabubuhay na may panloob na tensyon, patuloy na pagdududa, takot na bumabagabag sa kanilang mga kaluluwa. Ipagkaloob mo sa kanila, Panginoon, ang biyaya na magpahinga sa iyong puso upang makahanap ng kanlungan sa ilalim ng iyong mga pakpak, gaya ng sinasabi ng iyong salita. Kung nais mo, ibuhos mo sa bahay na ito ang isang espiritu ng lakas at kapayapaan, sapagkat naniniwala ako na ang lahat ng paghihirap ay naglalaho sa harap ng iyong katotohanan. Pinakamapalad na Diyos, na ang tinig ay nagtataas sa mga propeta at nagbigay inspirasyon sa mga banal. Tingnan mo ng may habag ang pamilyang ito na nakatayo sa panalangin, naghihintay ng iyong intervention. Linisin mo, Panginoon, ang kanilang mga iniisip. Liwanagan mo ang kanilang konsensya. Ibalik mo ang alab ng kanilang pananampalataya. Kung loloobin mo, ibuhos mo sa bahay na ito ang biyaya ng isang bagong simula, sapagkat nagtitiwala ako na ang iyong kamay ang sumusuporta, nagpapaangat at nagbabago sa lahat ng naaapektuhan nito. Panginoong Jesus, na humawak sa kamay ng mga nagdusa at nagpanumbalik ng kanilang dignidad, ipatong mo ang iyong makapangyarihang kamay sa mga mahihina sa tahanang ito. Pagpalain, pagalingin, aliwin, at palakasin ang mga nagdadala ng mga lumang sakit at damdaming hindi kailanman naunawaan. Kung loloobin mo, lubusang ibalik ang panloob na pagkatao ng bawat isa, at naniniwala ako na sa iyong presensya, ang kaluluwa ay makakatagpo ng landas tungo sa tunay na kalayaan. Diyos ng walang hanggang paglalaan na nagpakain sa iyong bayan sa disyerto at hindi kailanman hinayaan silang magkulang sa mga mahahalagang bagay. Tingnan mo ang mga pangangailangan ng bahay na ito. Alamin mo, Panginoon, ang mga bayarin na babayaran, ang mga alalahanin sa pananalapi, ang mga pintong hindi pa nabubuksan. Kung loloobin mo, ibuhos mo ang kasaganaan ng iyong banal na paglalaan, sapagkat nagtitiwala ako na ikaw ang Diyos na nagpapanatili, na nagpaparami, at hindi kailanman nagpapabaya sa mga umaasa sa iyo. Mga minamahal na kapatid, Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa inyong puso at kung sa biyaya ng Diyos ay naramdaman ninyo ang presensya ng Panginoon na dumalaw sa inyong tahanan, inaanyayahan ko kayong magsagawa ng isang simple ngunit malalim na espiritual na kilos. Pindutin ang buton na like. Ang gawaing ito, gaano man kaliit, ay nagbibigay daan sa mensahe ng pananampalataya na maabot ang maraming iba pang mga tahanan na nangangailangan, na nagpapahintulot sa salita ng Diyos na madala sa mga pusong humihingi ng ginhawa, paggaling at pagpapanumbalik. Ang inyong pakikilahok ay isang konkretong anyo ng ebanghelisasyon, isang tulay na nagdadala ng panalangin na lampas sa mga hangganan na nakikita ng ating mga mata. Inaanyayahan ko rin kayong ibahagi ang panalangin ito sa inyong pamilya, mga kaibigan, mga grupo at mga komunidad. Sa bawat pagbabahagi, isang binhi ng pag-asa ang naihahasik. Sa bawat pagpapadala, isang bagong kaluluwa ang maaring maabot ng banal na awa. Ilang tao, marahil kahit na malapit sa inyo, ang naghihintay lamang ng isang kilos upang muling matuklasan ang landas ng pananampalataya at tiwala. Hayaan ang panalangin ito na maging instrumento ng liwanag para sa lahat ng nangangailangan nito. Hinihiling ko rin na isulat ninyo ang inyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ang espasyong ito ay isang kanlungan ng pamamagitan kung saan sama-sama nating inihaharap sa Panginoon ang mga sakit, pangarap, labanan at pag-asa ng napakaraming anak na lalaki at babae ng Diyos. Ang iyong pakikilahok ay hindi lamang nagpapahintulot sa amin na ipagdasal ka, kundi lumilikha rin ng isang kadena ng espiritual na pag-ibig na nagbubuklod sa lahat ng narito. Upang palakasin ang sandaling ito ng pananampalataya, iminumungkahi kong sumulat ka sa mga komento bilang isang patotoo ng tiwala. Panginoon, pagpalain mo po ang aking pamilya at ang aking tahanan. Naway maipahayag ang pariralang ito bilang tugon ng pananampalataya sa pagkilos ng Diyos. Inaanyayahan din kita na mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification. Sa paggawa nito, nananatili kang nagkakaisa sa tolda ng panalangin ito kung saan araw-araw ating inilalagay ang ating mga sarili sa harap ng Diyos sa pagsusumamo, papuri at pagmumuni-muni. Ang subscription ay nagpapanatili sa iyo na malapit sa espiritual na komunidad na ito na nagpapahintulot sa mga bagong panalangin, pagninilay-nilay, at mga sandali ng liwanag na maabot ang iyong puso na nagpalakas sa iyong pang-araw-araw na paglalakad.
Nawa'y kumpirmahin sa iyo ng Diyos na nangakong makakasama natin araw-araw ang katiyakan na ang mga himala ay nangyayari pa rin at patuloy na mangyayari sa buhay ng mga naniniwala. Tayo ay natipon at palaging magkakasama sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.